Ayan guys, malaki naman yung dagat sa amin. Ayan po. Oh. Malaki naman yung dagat. Ayan, may naliligo doon ng mga bata.
Baka na sila dito.
Ayan, at saka doon sa kabila, may naliligo doon, oh.
Yan ako pa.
Oh, ayan. Ayan. Napaka-presko dito sa amin. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan yung pamangkin ko, si GB.
Isabay na.
Tapos, si Budoy. Alias Boy Guapo. Ito yung pamangkin ko isa, si Janil.
Dito, yun na, pag-isabay.
Ayan, oh, gaganda ng mga bakhaw. Ayan po, ayan, ayan. Napakaganda po dito. Malaki naman yung dagat.
Kaya, dinala Naliligo.
Ayan, oh. Oh, naliligo si Boy Boy.
Pakita ko yung dagat di sa
Ayan yung pamangkin ko. Oh. Oh.
Di ba mo yan? Live lang.
Galing lumangoy.
Pero ako ka daw magligo.
Ayan, hinabol daw siya ng buhaya.
Buaya.
May buhaya. Ah, doon oh, may bangka doon sa kabila, oh. Oh, ayan si Boy Boy, oh. Si Boy Boy.
Sabay ka sa Pag-vlog.
Pogi. Oh, langoy yan, di na, Boy, oh. Langoy daw daw. Malalim yan dyan.
Magutok ka ba? Magutok.
Sige daw, utok daw. Ayan. Oh, lalangoy yung pamangkin ko.
Makatulog na ako sa
Ah, oh.
Yay.
Yun na. Sumisid na ang anak ni Muro Ami. Yay. Oh, ayan si Boy Boy, ha. Kita nyo yan, malalim yan dyan.
Boy, susunod kita maligo.
Oh, ayan.
Para layo.
May buhaya daw, may buhaya.
May buhaya, may buhaya. Oh, ayan pa doon sa kabila, oh.
Buya, ah.
Doon sa kabila, may naliligo doon, oh.
Ay! Pati si Budoy maligo na rin.
Susunod kita.
Doon sa kabila, may naliligo doon. Mapresko dito, mapresko.
Maligo daw si kuya mo.
Patay ka, ah.
Ayan, oh.
Maligo rin ako. Ito kay mama mo.
Napakalamig ng hangin.
Ang sabi daw ni Tita, 200
Hangin.
Oh, si Boy Boy.
Akin na.
Wow.
Oh, ayan, oh. Dito ako ngayon sa ano, sa bahay ng pinsan ko. Sa bahay ng pinsan ko. Oh. Ito pa isang pinsan ko, si Iking. Si Don Iking.
<laughs> Ito sa may pag-vlog.
Si Boy Boy. Oh, si GB.
Graduation. Graduate lang.
Kagraduate lang nito kahapon.
Nagagabaan.
Kabano?
Oh. Boy, lumpat daw, boy. Lumpat na. Sige daw, kitaan ko daw. Oh, yan, tatalon si Boy Boy, ah. Tingnan nyo, oh. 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 Tumalon niya, eh. Sa sutol. <laughs> Tumalon niya, tumalon. Ayan daw. Oh. Yan. Na, boy, malamig?
Malamig.
Malamig? Oh.
God.
Ayan. Napakaganda dito, guys. Ayan.
Exhibition.
Wow.
Oh, ayan si Boy Boy. Saan pa, boy, nalumpat, boy? Saan pa nalumpat? Taon ta daw. Ayan. Tatalon uli, tatalon. Tatalon uli yan. Si Boy Boy, oh. Oh, sige, boy. Yay! Grabe nga di si Boy Boy. Oh.
Maahon naman sa dagat niyan. Ano na, hubas na.
Aahon yan sa dagat, wala nang ano, tubig.
Wala Dagat.
Daming naliligo doon, oh. May naliligo doon sa kabila.
Beng, dali na.
Ayun, oh, yung mga bata doon sa kabila, naliligo, oh. Ayan, oh. Ayun, naliligo sila sa kabila.
Ito ka matakdag ka din.
Na, uy.
Maganda dito eh, kasi medyo may kalaliman dito. Maganda dito maligo.
Maati.
Yeah, malinis sina.
Yay.
Yan, dito yung ano, Kabakhawan Beach. Dito lang to sa ano, Nursery, Kabakhawan Beach. Kabakhawan Beach ni Janil.
Black sand.
Yan. Po.
Yan.
Mapakain nga.
Hi, anay kamo sa vlog.
Hi, sa vlog. Mga Muruami.
Pakain kamo. Din.
Hi muna kayo sa vlog.
Ayan guys, may labasan kasi dito. Doon sa kabila dadaan. Papunta doon sa pinakalabas, papuntang Buntod. Isa sa pinakamagandang resorts dito sa amin sa Masbate.
Hi, Budoy. Ay, si Budoy. Yan. Budoy lang ang malakas.
Budoy daw. In short,
Napakasarap ng hangin dito.
Natilawan eh.
Oh, ayun pa, naligo pa, oh.
Boy, dali na.
Saya ng kabataan dito.
Hi sa vlog.
Hi ka muna sa vlog.
Ayan, oh, ang ganda ng sasakyan niya, oh. Ang ganda ng bangka niya.
Hi muna, hi.
Ang ganda ng bangka niya, ang ganda ng bangka niya. Ayan, oh, papaandar na sila ng makina ata nila, eh. Sa kabila.
Ay, si Boy Boy.
May-ari ng Kabakhawan Beach Resort, si Janil. Yung pamangkin ko. Siya daw may nagmamay-ari dito.
Yay!
Di ba, magparalikot ha.
Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Isang talon pa, boy. Ayan, tatalon uli yung pamangkin ko, ha. Oh. Shoutout daw sa inyo, sabi ni Boy Boy. Ayan, tatalon uli. Oh.
Mine niya na.
Oh. Yung pamangkin ko lang tumatalon dito, ha. Ayan, maraming salamat. Pa-subscribe na lang po, mga boss, madam. Maraming salamat po. Bye-bye.